Paano kung ang enerhiya sa iyong paligid ay hindi lang pagkakataon, kundi isang senyales, isang senyales na maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman? Isipin mong may humihila sa iyo, isang koneksyon na nagmumula sa isang mas mataas na puwersa, parang isang kaluluwa na tinatawag ka mula sa uniberso. Maaaring hindi mo ito nakikita, pero ramdam mo ito. Ang uniberso ay binubulong ang iyong pangalan, Cancer. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Ang enerhiyang matagal mong hinihintay ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala, at ito ay magpapasigla ng isang bagay na matagal nang natutulog sa iyong puso. Cancer, naramdaman mo na ba ang tahimik na paghila, parang may isang bagay o tao na marahang ginagabayan ka patungo sa iyong tunay na landas? Ang pakiramdam na iyon ay hindi basta isang random na isip, ito ang uniberso na umaabot sa iyo. Sa mga sandaling ito, ang mga enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at ang tawag mula sa isang kaluluwang konektado ay lalong lumalakas. Ang mga bulong ng iyong tadhana ay malinaw, tinatawagan ka upang magtiwala sa proseso at yakapin ang darating sa iyong buhay. Maaring nakaramdam ka ng pag-aalinlangan o kalituhan, pero ngayon, dumating na ang oras para sagutin mo ang tawag na ito. Hindi ito aksidente, Cancer. Ito ang paraan ng uniberso upang gabayan ka patungo sa susunod na kabanata ng iyong buhay, kung saan ang lahat ng bagay ay magtatagpo sa perpektong pagkakaisa. Magtiwala sa mga senyales, magtiwala sa iyong puso, at maghanda para sa pagbabago na malapit nang maganap. Ang iyong tadhana ay handa nang yakapin ka. Pag-unawa sa enerhiya. Cancer, magsimula tayo sa pag-unawa ng enerhiyang nakapaligid sa iyo. Madalas nating marinig na ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling, pero nararamdaman mo ba talaga ito? Sa Filipino spirituality, naniniwala tayo na ang enerhiya sa paligid natin ay hindi lamang pisikal, ito ay espiritual, konektado sa ating mga ninuno, sa ating intuisyon, at maging sa ating mga kaluluwa. Ang uniberso ay kumikilos sa mga misteryosong paraan, Cancer. Minsan, parang ang mundo sa paligid mo ay nagbabago, parang tinatahak ka nito patungo sa isang mas mataas na layunin. At totoo nga, ang mga enerhiya sa iyong buhay ay nagsasama-sama, nagbubukas ng mga pinto, at nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tadhana. Pero ano nga ba ang enerhiyang ito? Higit pa ito sa pakiramdam lamang, ito ay ang uniberso na nagsasalita sa iyo sa pamamagitan ng iyong paligid, ng iyong mga karanasan, at ng mga senyales na iyong nakikita. Sa mga paniniwala ng mga Filipino, ang enerhiya ay isang bagay na dumadaloy mula sa banal, mula sa mga espiritu, at mula sa kalikasan. Maaaring mapansin mo na may mga lugar, tao, o kahit mga panaginip na tinatawag ka, pinapaalala sa iyo ang isang mas malalim na koneksyon sa uniberso. Ito ang enerhiyang umaayon sa layunin ng iyong kaluluwa.
May mga sandali sa buhay na tayo ay pinapaalalahanan kung gaano tayo kalalim na konektado sa lahat ng bagay sa ating paligid. Maaaring ito ay dumating sa anyo ng isang biglaang pagka-realize, isang pakiramdam sa tiyan, o isang tahimik na sandali ng kaliwanagan. Para kay Cancer, ang enerhiyang gumigising sa iyo ay hindi dapat balewalain, ito ay isang senyales na ang uniberso ay nagbubukas na para sa iyo. Ang kaluluwa na malapit mong makikilala o ang enerhiya na malapit mong matutuklasan ay gagabay sa iyo patungo sa iyong landas. Itinuturo ng kulturang Filipino ang kahalagahan ng hindi nakikitang mundo, ang mga espiritu ng ating mga ninuno, ang anito, na nagmamasid sa atin. Ang mga enerhiyang ito ay hindi malayo. Nasa iyo sila ngayon, ginagabayan ka, sinusuportahan ka. Tulad ng isang dahon na tinatangay ng hangin patungo sa kanyang patutunguhan, ang iyong kaluluwa ay tinatangay ng mga banal na enerhiya. Magtiwala ka na ang koneksyon mo sa isang mas mataas na puwersa ay totoo. Hindi lang ito pakiramdam, ito ay isang malalim, espiritual na lakas na humihila sa iyo patungo sa iyong tunay na layunin. Mahalaga ring kilalanin na ang enerhiya ay gumagalaw sa mga siklo. Tulad ng buwan na may mga yugto, ang enerhiya sa paligid natin ay umaagos at dumadaloy. Minsan, maaaring maramdaman mong nawawala ka o hindi konektado, pero unawain mo na ang mga sandali ng katahimikan ay bahagi ng siklo. Ang uniberso ay patuloy na nagbabago, nire-recalibrate, at inihahanda ka para sa susunod na hakbang. Ito ang iyong panahon upang tanggapin na ang enerhiyang nararamdaman mo ay bahagi ng isang mas malaking plano. May isang sinaunang pamahiin sa Filipino na nagsasabing kapag naramdaman mong may gumagalaw sa loob mo, ito ay isang senyales na malapit nang magbago ang kapalaran. Ito na ang iyong tawag, Cancer. Ang uniberso ay nagsasama-sama, at ang iyong enerhiya ay malapit nang kumonekta sa isang mas mataas na puwersa. Pansinin ang mga senyales, at alamin na ang iyong nararamdaman ay hindi basta aksidente. Ito ang uniberso na iniaalin ang mga piraso ng iyong buhay, itinataguyod ang mga ito sa layunin ng iyong kaluluwa. Ang tawag mula sa kaluluwang konektado. Cancer, ngayon na nauunawaan na natin ang malakas na enerhiya na nakapaligid sa iyo, tara't sumisid tayo ng mas malalim sa tawag na nanggagaling mula sa kaluluwang konektado. Maaaring naramdaman mo na ito kahit na hindi mo pa lubos na maipaliwanag. Ang uniberso ay may paraan ng pagpapadala ng mga mensahe sa mga banayad, ngunit hindi maikakailang paraan. Ang mga mensaheng ito ay hindi basta-basta, ito ay bahagi ng banal na plano para sa iyong buhay. Ang mga ito ay mga bulong ng isang kaluluwa, espiritu, o marahil isang ninuno, na tinatawag ka, ginagabayan ka patungo sa iyong tunay na landas. Sa Filipino spirituality, madalas nating marinig ang tungkol sa kaluluwang konektado, isang makapangyarihang paniniwala na ang ating mga kaluluwa ay hindi lamang konektado sa pisikal na mundo, kundi sa isang mas mataas na puwersa.
Sinasabi na kapag tayo ay nasa tamang landas, nagsisimula tayong makaramdam ng koneksyon sa mga kaluluwang naglakbay bago tayo, mga kaluluwang patuloy na naggagabay sa atin mula sa kabilang panig. Maaaring ito ay isang ninuno, isang mahal sa buhay na pumanaw na, o isang espiritual na puwersa na lumalampas sa panahon at espasyo. Ang enerhiyang nararamdaman mo, Cancer, ay ang pag-aayon ng iyong kaluluwa sa mga enerhiyang ito. Ito ay tinatawag ka, binubulong sa iyo sa mga paraan na maaaring hindi mo pa lubos na nauunawaan. Paano ba ipinapakita ng tawag na ito sa iyong buhay? Maaaring magpakita ito sa anyo ng mga buhay na panaginip kung saan nararamdaman mong may isang tao na sinusubukang magsalita sa iyo, marahil isang mahal sa buhay na pumanaw na o isang ninuno mula sa kanino mo nakuha ang lakas at karunungan. Maaaring ito ay dumating sa pamamagitan ng isang biglaang pagkaalam, isang intuisyon na may mangyayaring mahalaga. O baka naman, ito ay ipinapakita sa paraan ng mga simbolo, numero, o kahit mga awit na parang sumusunod sa iyo. Hindi ito aksidente, Cancer. Ito ang mga senyales na ang uniberso at ang kaluluwang konektado ay nagsasalita sa iyo. Sa kulturang Filipino, tinuturuan tayo na magtiwala sa ating intuisyon, sa ating kutob, at magbigay pansin sa mga senyales sa paligid natin. Mula sa pagningning ng ilaw ng kandila hanggang sa paghuni ng mga dahon sa hangin, ang mga tila maliliit na sandali ay may malalim na mensahe. Kapag nagsimula mong mapansin na puno ng mga senyales ang iyong buhay, dito na kailangan mong magbigay pansin. Ang tawag mula sa kaluluwang konektado ay hindi na banayad. Lalo itong nagiging malinaw at oras na para makinig ka. May isang sinaunang paniniwala sa Filipino na nagsasabing kapag naramdaman natin ang presensya ng isang tao sa ating buhay, kahit sa panaginip, ito ay isang senyales na sinusubukan nilang magbigay gabay sa atin. Ito na ang iyong kaluluwang konektado na humihingi ng pansin, Cancer. Hindi sila malayo. Nasa paligid mo sila ngayon, tinutulungan kang maunawaan ang iyong layunin at gabayan ka sa mga susunod na hakbang. Ang uniberso ay hindi lamang nagsasalita sa pamamagitan ng malalaking galak, nagsasalita ito sa mga tahimik na sandali, sa mga banayad na senyales na madali nating malimutan kung hindi tayo magbibigay pansin. Ano ang nararamdaman mo kapag nararamdaman mo ang koneksyon na ito? Nagdudulot ba ito ng kapayapaan, o may isang bagay na gumagalaw sa loob mo na parang may kasamang takot at kasabikan? Iyan ang enerhiya ng tawag, isang pakiramdam na ikaw ay nasa bingit ng isang mahalagang bagay, ngunit hindi pa sigurado kung ano ang naghihintay sa'yo. Ang mga praktis ng espiritualidad ng Filipino ay madalas naglalaman ng mga ritual upang makipag-ugnayan sa mga ninuno o mga mahal sa buhay na pumanaw na. Ang mga ritual na ito ay naglalayong magbukas ng isang landas para sa komunikasyon at gabay.
Maaaring ito ay kasing simple ng pag-ilaw ng kandila, pag-aalay ng dasal, o pagiging tahimik, at binibigyan ang iyong sarili ng pagkakataon na maramdaman ang presensya ng mga nagmamasid sa iyo. Ang tawag mula sa kaluluwang konektado ay hindi lang isang senyales na dapat mong kilalanin, Cancer, ito ay isang tawag sa aksyon. Ito ang uniberso na nagsasabi sa iyo na ngayon na ang panahon upang magtiwala sa iyong nararamdaman. Ang mga desisyon na gagawin mo ay magdadala sa iyo mas malapit sa iyong tadhana. Ngunit nangangailangan ito ng tapang upang makinig at magtiwala sa mga hindi nakikita. Ang mga espiritu, ang iyong mga ninuno, at ang mga enerhiya ng uniberso ay naka-align upang tulungan ka, ngunit kailangan mong buksan ang iyong sarili sa pagtanggap ng gabay na ito. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito, Cancer. Ang kaluluwang konektado ay naghihintay para sa iyo upang tumugon. Oras na upang sagutin ang tawag, magtiwala sa mga mensahe, at hayaang gabayan ka ng uniberso patungo sa iyong tadhana. Pag-aayon sa iyong tadhana. Ngayon na naramdaman mo na ang tawag mula sa iyong kaluluwang konektado, Cancer, oras na para mag-alin ka sa iyong tadhana. Ito na ang sandali na matagal mong hinihintay, kung saan ang lahat ng nararamdaman mo, ang mga senyales, at ang enerhiya sa paligid mo ay nagsasama-sama sa perpektong pagkakaisa. Ang uniberso ay hindi ka basta hinahatak sa isang direksyon, ginagabayan ka nito patungo sa isang tiyak na landas, isang landas na matagal nang naghihintay para sa iyo. Ang tanong ngayon ay, handa ka na bang yakapin ito? Sa Filipino spirituality, madalas nating pag-usapan ang konsepto ng kapalaran at tadhana. Hindi lamang ito mga abstraktong ideya, ang mga ito ay mga buhay na puwersang humuhubog sa ating mga buhay. Tulad ng alon na patuloy na gumagalaw, ang kapalaran ay dumadaloy at nagbabago, minsan mabagal at matatag, minsan mabilis at hindi tiyak. Ang iyong tadhana, Cancer, ay tinatawag ka sa parehong paraan. Ngunit ang pag-aayon dito ay nangangailangan ng higit pa sa pakikinig, nangangailangan ito ng aksyon, tiwala, at pagpapakumbaba. Sa puntong ito, marami sa atin ang maaaring makaramdam ng kagustuhang kontrolin ang ating buhay, kukunin ang bawat pagkakataon, gagawin ang bawat desisyon ng may lakas. Ngunit, Cancer, ang tunay na pag-aayon sa iyong tadhana ay dumarating kapag pinapalaya mo ang pangangailangan na kontrolin ang bawat detalye at magtiwala na ang uniberso ay kumikilos para sa iyong kabutihan. Ang uniberso, tulad ng dagat, ay may isang ritmo. Kapag inalign mo ang iyong sarili sa ritmong ito, makikita mong ang mga hadlang at mga balakid na dati ay tila malalaking bundok, ngayon ay nagiging maliit na lamang sa iyong paningin. Sa kulturang Filipino, mayroon tayong isang sinaunang paniniwala na lahat ng bagay ay nangyayari sa tamang panahon. Ang paniniwalang ito ay nakaugat sa tiwala, tiwala na palagi tayong nasa tamang landas, kahit na hindi ito laging malinaw.
Maaaring pakiramdam mo ay matagal mo nang hinihintay ang sandaling ito, at ngayon, lahat ng bagay ay parang nangyayari na. Ito na ang iyong tamang panahon, Cancer. Hindi ito aksidente na ang uniberso ay nagtutulak sa iyo upang magpatuloy. Ito ang tamang oras para hakbangan mo ang iyong tunay na lakas at yakapin ang hinaharap na matagal nang itinakda para sa iyo. Ang pagtitiwala sa iyong tadhana ay hindi nangangahulugang magiging libre ang iyong landas sa mga pagsubok. Sa katunayan, ang mga pagsubok ay bahagi ng paglalakbay. Bawat hirap na iyong haharapin ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pagkaunawa ng iyong tunay na sarili at ng iyong lugar sa uniberso. Ang mga ritual ng Filipino, lalo na ang mga nakaugat sa mga tradisyon ng ninuno, ay madalas kinasasangkutan ng pagharap sa mga pagsubok ng may pananampalataya. Mula sa pag-aalay ng pagkain o kandila sa mga ninuno, hanggang sa pagtanggap ng gabay mula sa isang nakatatandang tao o isang babaylan, spiritual healer, ang mga ritual na ito ay nagtuturo sa atin ng tiwala sa proseso. Pinapaalala nila sa atin na ang bawat hakbang, gaano man ito kahirap, ay nagdadala sa atin patungo sa isang mas mataas na layunin. Ang pag-aayon sa iyong tadhana ay nangangahulugan din ng pag-unawa na ikaw ay bahagi ng isang mas malaking kabuuan kaysa sa iyong sarili. Binibigyang diin ng espiritualidad ng Filipino ang kahalagahan ng komunidad, ng koneksyon ng lahat ng nilalang. Ang iyong tadhana ay hindi lamang iyo. Ito ay bahagi ng mas malaking piraso ng buhay na nakakabit sa mga tao sa iyong paligid, sa mga espiritu na naggagabay sa iyo, at sa uniberso na nagmamasid sa iyo. Habang nag-aayon ka sa iyong landas, tinutulungan mo rin ang iba na matutunan ang kanilang landas. May isang magandang kasabihan sa Filipino na nagsasabi, ang bawat hakbang mo ay may kasaysayan sa iba. Bawat hakbang na iyong tinatahak ay may kahulugan para sa iba. Cancer, ang iyong tadhana ay hindi lamang tungkol sa iyong personal na pag-unlad. Ito ay tungkol sa kung paano ang iyong buhay ay tumutulay sa buhay ng iba, kung paano ang iyong kaluluwa ay kumokonekta sa kanila. Habang patuloy kang umaabante sa iyong landas, matutuklasan mong ang mga tao, mga karanasan, at kahit ang mga pagsubok na iyong haharapin ay bahagi ng banal na plano na magdadala sa iyo mas malapit sa iyong tunay na layunin. Kaya't kapag dumating ang mga hadlang, huwag mawala ng pag-asa. Sa halip, tingnan mo sila bilang mga pagsubok na magpapalakas sa iyo, magpapatalas sa iyong karunungan, at magpapalapit sa iyo sa iyong tadhana. Upang tunay na mag-alin sa iyong tadhana, Cancer, kailangan mo ring maniwala sa kapangyarihan ng manifestation. Ang kulturang Filipino ay puno ng mga kwento kung paano ang pananampalataya, dasal, at layunin ay humuhubog sa ating realidad. Tulad ng pagtitiwala natin sa kapangyarihan ng dasal at mga alay upang mag-anyaya ng biyaya sa ating buhay, kailangan mong maniwala na ang iyong mga iniisip at layunin ay may kapangyarihan. Sa pag-aayon ng iyong mga iniisip sa enerhiya ng uniberso, nililikha mo ang espasyo para mag-manifest ang iyong mga nais. Maglaan ng sandali, Cancer, at ipakita ang iyong hinaharap.
I-visualize mo ang iyong sarili na tinatahak ang landas na tinawag ka ng iyong kaluluwang konektado. I-visualize ang tagumpay, kapayapaan, at kasiyahan na naghihintay sa iyo. Ramdamin ang enerhiya ng uniberso na pumapalibot sa iyo, gumagabay sa bawat hakbang mo. Ito na ang sandali kung saan haharapin mo ang iyong tunay na lakas at magsisimula kang maglakad ng naka-align sa iyong tadhana. Pagyakap sa pagbabago. Cancer, habang nakatayo ka sa threshold ng isang bagong kabanata sa iyong buhay, mahalaga na maunawaan mo na ang paglalakbay na darating ay hindi lang tungkol sa hakbang patungo sa unahan, ito ay tungkol sa pagyakap sa pagbabago. Ang pagbabago ay maaaring kapwa nakaka-excite at nakakabahala, ngunit nang walang pagbabago, hindi ka makaka-evolve sa taong ikaw ay itinakda upang maging. Ang uniberso ay humihingi sa iyo na pumasok sa isang bagong yugto ng iyong buhay, upang yakapin ang transformasyon na unti-unting nagaganap sa iyong harapan. Sa Filipino spirituality, ang pagbabago ay kadalasang itinuturing na isang kinakailangang bahagi ng paglago. Tulad ng paglipat ng mga panahon at ang pagbabago ng kalikasan, tayo rin ay kailangang yakapin ang pagbabago upang lumago at lumapit sa ating tunay na layunin. Ang babaylan, mga espiritual na manggagamot ng mga Filipino, ay madalas magsalita tungkol sa kahalagahan ng pagyakap sa mga siklo ng buhay. Tinuruan nila tayo na ang bawat yugto, maging ito man ay panahon ng pagsubok o kasiyahan, ay bahagi ng natural na kaayusan at kailangang tanggapin ng bukas na puso. Ang pagtanggap sa pagbabago ay ang susi sa espiritual na paglago. Maaaring pakiramdam mo na ang mga pagbabagong dumarating ay hindi inaasahan o labis na nakakatakot, Cancer. Maaaring ikaw ay nakakapit pa sa nakaraan, hindi sigurado kung ano ang magiging hinaharap. Ngunit ang pagbabago, tulad ng hangin na dumadaan sa mga daliri ng Diyos, fingers of God, na mga puno, ay isang senyales na ang uniberso ay tinutulak ka patungo sa unahan. Hindi ito dapat katakutan, kundi isang bagay na dapat tanggapin. Sa kulturang Filipino, madalas nating sabihin na ang pagbabago ang tanging constant, isang pag-unawa na ang buhay ay patuloy na umaagos, at kailangan nating sumabay dito, tulad ng isang ilog na dumadaloy patungo sa dagat. Ang pagyakap sa pagbabago ay hindi nangangahulugang magiging madali ito, Cancer. May mga pagkakataon na makaramdam ka ng pag-aalinlangan, kahit takot. Ngunit sa mga sandaling iyon ng takot, magtiwala na ang uniberso ay humihingi lamang sa iyo na bitawan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagtutulak sa iyo patungo sa isang bagong landas, at ang tanging paraan upang tunay na magpatuloy ay ang pagpapalaya sa mga lumang paraan ng pag-isip, ang mga luma mong takot, at ang mga limitasyong itinakda mo para sa iyong sarili. Ang mga tradisyon ng Filipino ay nagpapaalala sa atin na dapat natin igalang ang nakaraan, ngunit hindi tayo dapat pahintulutang hadlangan nito tayo.
May isang ritual ng pagsusunog sa Filipino spirituality, kung saan sinusunog ang mga bagay na kumakatawan sa mga alaala o hadlang sa nakaraan upang magbigay daan sa mga bago. Isipin mo ito bilang isang metapora sa iyong paglalakbay. Sa pamamagitan ng pagbitaw, nagbibigay ka ng espasyo para sa mga biyaya at pagkakataon na darating. Ang uniberso ay may paraan ng pagbabago sa atin sa mga hindi inaasahang paraan. Tulad ng kawayan na yumuyuko sa hangin, ngunit hindi nababali, ikaw rin ay kailangang yumuko sa mga pagbabagong darating. Ang kakayahang magbago, Cancer, ang tutulong sa iyo upang malampasan ang mga hamon na darating. Ang Filipino na pagpapahalaga sa bayanihan, ang pagtutulungan at pagtulong sa isa't isa, ay nagtuturo sa atin na hindi natin kailangang harapin ang mga pagsubok mag-isa. Ang uniberso ay ipinapadala sa iyo ang suporta at gabay na kailangan mo. Ang iyong pamilya, ang iyong mga ninuno, at kahit ang mga espiritu na nagmamasid sa iyo ay ginagabayan ka sa pagbabago na ito. Isa sa mga pinakamakapangyarihang kasangkapan na mayroon ka ngayon ay ang tiwala. Ang uniberso ay humihingi sa iyo na magtiwala sa proseso, magtiwala sa mga pagbabago, at magtiwala na ang lahat ng nangyayari ay naayon sa nararapat. Ito ay hindi ang oras upang magtanggi, kundi ang oras upang sumabay sa agos. Madalas ipinagpapalagay ng Filipino spirituality ang kahalagahan ng tiwala sa banal na plano. Ang tiwala ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng pananampalataya sa mga hindi nakikita, ito ay tungkol sa pag-alam na ang lahat ng iyong nararanasan ay nagdadala sa iyo patungo sa pinakamataas na kabutihan. Maaaring hindi mo pa nakikita ang buong larawan ngayon, ngunit magtiwala na ito ay unti-unting ipinapakita sa iyo, piraso-piraso. Habang niyayakap mo ang pagbabago, Cancer, hayaan mong bitawan ang takot sa hindi alam. Ang pagbabago ay kadalasang nagdudulot ng paglago, at ang paglago ay kadalasang nagdudulot ng pinakamalalaking gantimpala. Ito ang paraan ng uniberso upang gabayan ka patungo sa susunod na antas ng iyong paglalakbay. Ang transformasyon na nagaganap sa iyong buhay ay kinakailangan upang maging ang taong ikaw ay itinakda upang maging. Ang mga tradisyon ng Filipino ay nagpapaalala rin sa atin na ipagdiwang ang mga pagbabago, kahit na ang mga mahihirap. Ang fiesta, isang selebrasyon ng buhay, gaano man ito kaliit, ay isang paalala na ang transformasyon, gaano man ito kasakit, ay isang bagay na dapat ipagpasalamat. Ang prosesong ito ng pagbabago ay hindi lamang tungkol sa pagtitiis ng mga paghihirap, ito ay tungkol sa pagpaparangal sa proseso ng pagiging. Yakapin ang hindi komportable, Cancer, dahil sa hindi komportable nagaganap ang tunay na transformasyon. Tulad ng perlas na nabubuo sa kabibe, ikaw ay nagiging isang bagay na kahanga-hanga. Ang uniberso ay hindi humihingi sa iyo na maging walang takot, Cancer.
Humihingi ito sa iyo na maging matapang upang harapin ang pagbabago ng may bukas na puso. Ang enerhiya sa paligid mo ay malakas, at ito ay nagtutulak sa iyo patungo sa unahan. Ang iyong tadhana ay naghihintay sa iyo sa kabilang panig ng pagbabago, at mayroon kang lakas sa iyong sarili upang malampasan ang threshold na ito. Yakapin ang iyong tadhana, Cancer. Cancer, naramdaman mo na ba ang paghila ng uniberso kamakailan? Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at ang tawag mula sa isang kaluluwang konektado ay lumalakas. Hindi ito aksidente, ito na ang iyong sandali upang magtiwala sa mga senyales, yakapin ang mga pagbabago, at mag-alin sa iyong tunay na layunin. Sa Filipino spirituality, naniniwala tayo na ang uniberso ay laging gumagabay sa atin sa pamamagitan ng kapalaran, fate, at tadhana, destiny. Ang iyong kaluluwa ay nasa landas na mas malaki kaysa sa iyong nakikita. Magtiwala na ang lahat ng nangyayari ngayon ay ayon sa nararapat. Handa ka na bang sagutin ang tawag at pumasok sa hinaharap na matagal nang itinakda para sa iyo? Bitawan ang takot, magtiwala sa proseso, at hayaang gabayan ka ng uniberso patungo sa transformasyong naghihintay sa kabila ng lahat. Yakapin ang iyong tadhana, Cancer. Malaki ang plano ng uniberso para sa iyo. Sa puso ng Pilipinas, kung saan ang tadhana ay bumubulong sa bawat simoy ng hangin, tandaan mo na may plano ang uniberso para sa bawat isa sa atin. Bawat hakbang na iyong tinatahak, bawat senyales na iyong natatanggap, ay bahagi ng isang mas malaking paglalakbay. Cancer, magtiwala ka na ang iyong landas ay unti-unting bumubukas ng perpekto, at ang mga pagbabagong iyong nararanasan ay nagdadala sa iyo patungo sa buhay na itinakda para sa iyo. Hindi ka nag-iisa, ang iyong mga ninuno, ang mga espiritu, at ang uniberso ay kasama mo sa bawat hakbang ng daan. Maglakbay tayo sa landas na ito ng magkasama, may pananampalataya at tapang.